Nananatili pa rin sa ilalim ng Alert Level 2 ang Bulkang Kanlaon na sumasakop sa dalawang lalawigan, ang Negros Oriental at Negros Occidental. Patuloy naman ang isinasagawang forced evacuation ng lokal na pamahalaan sa bayan ng La Castellana. Yan ang ulat ni Jesse Atienza.
Mula sa evacuation center, sadyang umuwi sa kanyang bahay sa Barangay Biak na Bato si Tatay June para makita ang paglilinis ng mga kawani ng Department of Public Works and Highways sa bahagi ng kanyang bahay na pinasukan ng lahar. Aniya, ikinagulat ng kanilang pamilya ang muling pagsabog ng bulkan.
Dati, nasubukan na dati to, 1969. Ngayon lang, naulit. Gulat na gulat kay okay naman ang kuan. Okay naman ang Kanlaon, volcano. Ay bigla lang nagano, at least safe ang kuan, ang pamilya namin. Kahit paano.
May ilang maliliit na kalsada pa sa barangay ang hindi pa nalilinis. Indikasyon kung gaano kalaki o karami ang lahar na nakapasok. Inabutan namin ng ilang pribadong organisasyon na nagmula pa sa Bacolod City. Personal silang namahagi ng tulong sa mga apektadong residente, gaya ng face mask, tubig at bigas.
So we're calling all the private organizations, even if yung mga individuals, no, who are capable to help these people na affected with this calamity. So, yan, kailangan na kailangan natin magtulong-tulong, no, para sa mga kababayan natin.
Namahagi naman ng maiinom na tubig ang Philippine Red Cross sa Barangay Cabagnaan. Dalawang water tanker ang kanilang idineploy kasama na sa La Carlota City.
Kinukuha po namin ng tubig sa local water district ng La Carlota City, and together with that, before kami nag-distribute ng tubig po, sir, is nag-test na po ng bacteria test at other form of mga chemicals po. So safe ang tubig, kaya after na release yung result, dyan na po kami nagsimula ng mag-distribute ng water po.
Ayon sa LGU ng bayan ng La Castellana, aabot sa 4,000 individual ang kanilang nailikas sa 8 evacuation center. Patuloy din ang kanilang koordinasyon kasama ang DSWD para sa pagkain, tubig at iba pang mga pangangailangan ng mga apektadong kababayan.
So far, ongoing ang pag-evacuate natin, especially those areas within the 4-kilometer danger zone, which is it was already advised by the PHIVOLCS na pag alert level 2, dapat wala ng tao doon, dapat clear na. So yun ang inaayos natin at of course, yung mga areas na maapektuhan po ng lahar. Nagtatrabaho pa lang sila sa gulayan, sa kung ano yung normal na way of life nila, which is na hindi nila nalalaman na yung sulfur na Hinihinga nila, very detrimental to their lungs.
Sa ngayon na nasa Alert Level 2 pa rin ang Bulkang Kanlaon, ay nananawagan naman ng karagdagang tulong ang mga apektadong bayan at mga lungsod dahil patuloy ring nadaragdagan ang kanilang mga evacuees na nakatira malapit sa bulkan o sa mga ilog na apektado ng lahar. Mula sa bayan ng La Castellana dito sa lalawigan ng Negros Occidental, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.